Oh, yan. good morning, good morning. Hello, good morning. morning. Yan, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Danny, no. And guys, oh, Hanes, no, na... 450 lang, Dr. Piraso. Siya may natin sa pwesto to. 450 guys na... Dr. Piraso laban. Yan, tatlong piraso, isang ang laman nito. Yan, guys, oh. Yan, no. Yan. Tatlong piraso, guys. 350. Yan. Ibinati sa peso to. Eto, sa peso. Magkano naman dito? Parehas lang. 550. Ah, 550. 550. Sa kulay 100. black, no? Itay ba, itay ba 500 naman to. Oh. 500. Since na white. 450 at Ah, pero ang laman nito, tatlo din. Tatlo din na kulay black, no? So, 500. 500. Magkabukod ang t-shirt saka sando oh, so magkano naman to din. kahit 400 kahit 400 guys oh. tatlong sando na hings no? 450 oh, to 400 pwede. Pwede, oh, pwede oh, yan dito na kayo no? sando t-shirt no? na hings may tatlo 450 saka tatlo na kulay black naman guys 500 doon so shout out dyan sa mga viewers natin no na nangangailangan ng mga t-shirt at sando black yan. Black and white. Pampasok nyo guys, no? Panglakad-lakad nyo. Dito lang yan guys, no? Sa Carmen Plana. Guys, sa mga masking tape, no? Benching ko sa mga masking tape. Sa mga, ano tawag? Scots tape naman. Ganun, ganun din, 25 din. 20-25. Dito din, idol. 25 din. Add, double adhesive. 50, double adhesive, no? Transparent condo 50 Ganon din to baliktaran din no 50 din 50 din mga idol ah ito 100 duct tape guys pang insulation no o yan. 100 no 48 mm yan no sandaan electrical tape natin idol 20 pesos sa electrical tape no Wala emergency Dito idol, mukha ano? 50 50-50. Oh, guys, dito oh. Ano pa tawag nito? Oo, oh, packaging Pally tape, tape no? 50, 50. 50. 50 na lang, Quenta. Quenta na lang guys, no. Ito panghiero. Pangye pang Oh, pangyero, no. 120. Waterproof lang. 120 sandaan na lang Oh nga guys o oh. oh, yan no sandaan na lang daw dito mga idol o oh. yan sa mga nangangailangan ng mga ganun no yan napakarami oh, hindi kayo maubusan dito guys pag pumunta kayo yan oh thank you dyan ha ah. lamat o oh, yan oh. dito na kayo pumunta Danny, Good morning. So Uy, okay. for sale no na lamesa oh. Doi oh. so. Kano diyan sa lamesang 'yan? Magkano benta sa lamesa natin, idol? Oh. Lamesa 1 2 3. 1 2 3 guys sa lamesang 'yan, habaw oh. Yan. Morning po. Ay shout out po. Nga uh, sila, sir. Oh. Shout out sa inyo. Good morning sa inyo. Good morning. Ayan, mamimili sila, sir. No? Mga taga saan kayo, sir? Tagakalawakan taga po. Shout po sa inyo. Good morning po dyan. Ayan, shout out ha. Ah. Okay, Guys, so mga rice cooker Okay. fifty. Wala na. na lang yan. Parehas lang ba presyo niyan? Ito. Ah, 850 lang dito So, 1,550 doon sa may ano na yun So, guys, ito yung 850 na double burner na kala natin oh. 850 Saka dun sa isa, guys, is 1,550 Yan, 1,550, no Mga rice cooker Yan, guys, oh Iba-ibang sizes yan Saka blender, no eh, Yung mga 8 Ano, 7 780 dun sa ano? no? yan naman guys oh ito kailangan nyo to lalo na pag nasa probinsya kayo no guys o oh, dito na may negosyo kayo yan pwedeng pwede to sa inyo mga idol oh yan oh diba Ito, bigay ko sa'yo ng 720, benta na ako. 5 no isang set guys doon to galing ng kalokan sila sir no 1,550 1,550 1,550 guys no galing ng kalokan city Pwede, pwede naman yung malaki lang ito. Pwede lang, pwede ito lang pag nagano dito. Sa ah, ito. Oh, ito sama pala yan sa 850 oh, okay. sama pala doon sa 850, ano? no? Oh, yung, gusto mamili, oh. 'yung ito oh, pagkalaban niyo. O oh. nga, 850 lang doon. 850 lang yan. O, binong panalo, panalo na mga ito, ko isang 850. Meron pala sa loob. Oh, 850. Oh, ah, so, price na 'yan. Na. price Package na. Yun. Pockets na. Pockets price na yun. 850. Ay, 800 oh. Oh, yeah, diba? 850 800. So pati yan sir, binili nyo rin? Wow. oh, blender ah. Tingnan mo oh. yung sapatok ni Pao. Mura na yun, panalo panalo. O. Ordinal pa. Magkano? Mag 200? ka. Oo oh, Basta magkano naman bili? 700 binigay na kanya. Wow. Oh. 700 na lang 700 So magkano? Ah kaya So lahat sya mayroon siyang Discount discount. Lahat kaya Mayroon sya nakuha mm. ng kalan Mayroon tayong tawag dito Ah, uh, Blender Blender So 700 Ano na lang 700 Binigay oh 750 O so, Yan ah 700 lang Yan Dito Yan Dalawa binili nila sir dito no Isang Kalan guys Na double burner no 1550 Saka doon sa blender natin na binili nila no, is 700 na lang daw ang bigay ni, yan, ni Boss Danny. 700 na lang? Oo, 700. Dalawang so, items yung binili down. no. Kalan na double burner no. Glass yung ibabaw niya no. Yan. Omni and Omni. Guys, ah uh, nakabili no. Galing pang Kalookan sila sir. Yan, blender. Solar light. Magkano ngayon sa Solar light? So, 50 dati 150 kaya pero oh, 850 na lang. 850 na lang dito guys sa Solar light na to no. Dating 12. Oh, so, yan ha. 850 na lang guys Solar light na to no. Oh, ito din. May light din to. Yun oh. No? Solar din pala to, idol. solar oh. Ganda. Dito. 280. May pan siya. Solar to. May light ka na, no? Yan oh. Pan, mini pan. Solar light. No? May light na yan, LED guys oh sa task. Napakita natin yung likod, no. Alin yung pinaka ano niya guys, panel niya no. 450 yung isa. Yan. Oh. Ba? 1650 Kaysa May hawakan pala to guys oh yan. 1650. Yan no. Doon bagong bago oh. Ba? 30450 yung isa. 1850. Dito oh, boss Dani. Oh, 150 daw dito guys. So, isang set ng ano ng kutsilyo. 150 guys. May box to. Yan, gold ang kulay niya. 150 lang guys ang price niya, no? kami rito mga idol, mga bulb, no? Mga LED light, no? May mga pan din doon, no? Mga Bluetooth speaker, meron pa ron, no? Yan, may kasama ng ano. Yan naka mugs na siya. Mugs siya guys no. 3850 guys oh. mga bike na to. Yan mga mountain bike no 3850 top box na to. Yan dating 25 1850 na lang guys yan no. Yan. Ano oh, no. Ganda. So kung need niyo naman guys mga non-stick guys na mga kaserola. Yan meron din dito no. Tulad nito, oh, gandang kulay oh. Look oh. Parang pag naarawan guys oh, gold na gold. Wow. Tumbler yo, guys no. Mga uh, baunan guys, maliit na mga ano. Meron dito guys no. Tigwa 100 ang doon sa mga yan oh. Yan, wala 100 no. Yan, tigisan libo na lang daw diyan sa mga batalyang 'yan, no. Pati tong folding na batalya, tigisan libo. Pero dito ganun pa rin. Oh, okay. 200, 200 pa rin. 200 pa rin diyan, guys, ha. Yan, 200 oh. Lapit lang to sa may video, guys, no. Dito lang sa banda, pasok lang ay konti, no. Dito, guys, makikita niyo yung mga paninda niya rito, no. Yan, yung mga diboting nakalan. LED na mga bulb no. Yan, mga mini pan guys na solar no. Meron sa rito. Yan. Mga mic, yan solar light no. Mga kalan na yan no. Yan. No. Mga double burner na kalan, single burner, electric na kalan guys saka yan sa mga rice cooker no saka blender so dito lang yan guys sa kahapaan ng karmens dito sa divisoria yan Danny thank you thank you na marami shout daw thank you dyan thank you po shout out po sa inyo dyan sa kabiti no lino Gamei Cavite guys shout out sa inyo diyan lahat no sa Cavite. Oh yan, si Boss Danny guys. Oh yan ha. Sipag niyan, sipag. Ah <laughs> oh, thank you, thank you nang marami. Yan ganito na lang guys ang vlog natin dito kay Boss Danny. Kung need niyo to guys, punta na kay dito. So, thank you. Bye.